Ayan, maayong udto, mga idol. <laughs> So ayan, si Dodong nagdula na sa unsa ni siya nga kuan ay. Ayan, mga idol, anong tawag yan? Unicorn? Nung yan. So hulog-hulog din na siya, mga idol. Kaso malapit na mag-close, cut off na daw sila. Kaya manual na lang muna, manual. Andito nga pala kami, mga idol, sa NCC Mall of Tagum. Nandito kasi kami is malapit na 7 PM. Kaya bawal na. Pero pwede silang gumamit daw. Pero manual lang muna, manual. Ayan, dong. Sige, dong. Uning kamot, dong. <laughs> Ayan. Ning kamot sa manual lang muna. Kasi ano, malapit na kasi alas 7, guys. Kaya gusto talaga niya maglaro. So mamaya-maya is balik agad kami doon sa kabilang mall. Kasi gusto niya dito kasi, mga idol, sa ano, sa Play Planet. Kaso bawal na, cut off na daw sila. So yan lang muna, dong. So enjoy mo ni siya, guys, oh. Tulak daw nato be. Yan. <laughs> Yung kalipay sa bata, mao man ni, guys. Yan, tinulak ni ate. Excited pa naman si ate, oh. Yan, talagang inano ko na muna, pinasuot ko na ng medyas kasi akala namin makapasok kami, guys, doon sa Play Planet kasi yung ano na yan is for Play Planet. Pati din naman ako, mga idol, meron na din medyas sana. Kaso bawal. Bawal na kasi malapit na sila magkuhan, cut off. Okay, ayan guys. Thank you so much for watching, guys. See you in my next video. Bye-bye.